Ka, ka, me, a, me, we, we, we.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah, talaga, pinapakita ko kasi yung lakas ko eh.
Ano to, boss?
Galing pa ako sa Planet Namek. Eh, ikaw nakita ko eh. Ikaw ba si Piccolo?
Hindi.
Ay, hindi. Akala ko si Piccolo eh. Nag-aagis ako ng bigas, naghahanap ko ng... Akala ko ikaw na yung kalaban ko eh. Nahanap ko sila, Pilo, sila Piccolo tsaka sila Frieza eh. Hindi pala.
Hindi ako yun, boss.
Hindi ba ikaw yun?
Hindi ako yun.
Ah. Ito na ako. Pupunta pa ako sa mundo ng mga tao.
Eh, paano to, boss?
Sa'yo na yan. Ha?
Salamat, boss.
O pa? Hindi, diyan ka lang. Huwag ka tatakbo. Tatakbo! Diyan ka, diyan ka lang. Pag sinabi kong diyan ka lang, diyan ka lang. O diyan ka lang, umupo ka lang. Huwag kang aalis ha. Cellphone mo? Cellphone mo to? Cellphone mo?
Oo.
Amin na yung cellphone mo.
Bakit siya? Bakit siya?
Hindi, basta, huwag kang tatakbo. Kung ayaw mo bunutin ko to, amin na yung cellphone mo, cellphone mo. Cellphone, cellphone. Cellphone mo to.
Oo, oh, akin cellphone ko yan, ya.
May dadaan ha, huwag kang maingay ha. O, yan, okay na, okay na, lumagpas na. Wallet, wallet, may wallet ka, wallet. Wa amin na yung wallet mo, basta wallet mo, amin na yung wallet mo.
Meron niya.
Bag, bag mo na lang, amin na yung bag mo. Bag mo to, bag mo to.
Ah, wala.
Amin na, amin na, amin na.
Wag ko to, ya eh.
Wallet, asa yung wallet mo?
Diyan, boss, sa loob, boss.
Nandito, sa loob. Sigurado ka, cellphone mo to, tsaka wallet mo.
Oh, ya, oh, ya.
Ah, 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 cellphone mo sira! Ah, cellphone mo sira! <laughs> Ano mo nalaglag tuloy yung cellphone mo?
Kala ko kasi.
Eh, hindi kasi bubunot ako ng wallet. Eh, kaya nga hinahanap ko yung wa- sabi ko wallet, di ba?
Kala ko.
Hindi kasi, lalagyan ko ng pera, lalagyan ko ng pera. Kasi wallet mo. Oo, lalagyan. Pambira! Masyado kang nervyoso, wag kang nervyoso, ha?
Kala ko kasi, boss eh.
Diyan na, ha?
Oh, ya.
Oh, okay na, ha?
Kala ko kasi, hold up ako, boss eh.
Okay. Huwag kang magkakape na kung ano-ano, mag-Santon Gold Coffee Mix ka kasi. Ha, di na ako.
Oh, boss.
Ah, nilagay ko dito.
Oh, boss.
Ayan, ayan, ha. Hoy! Hoy!
Boss.
Bo
Boss.
Taga dito ka ba?
Oh, boss. Eh, nag-ano po, paalis na po kasi kami. Kaso lang po akong wiring.
Kaya, huwag kang, huwag kang kikilos na hindi maganda. May wallet ka, may wallet.
Oh, wala po.
Ayun o, ayun o, ano, ano yan, ano yan?
Ano po, sigarilyo po yan, boss eh.
Am amin na yan, amin na yan, amin na yan. Ano sa kabila? Cellphone, may cellphone ka, cellphone, cellphone. Cellphone mo to.
Inaayos lang po ako wiring. Opo.
Wallet, wala ka bang wallet?
Wala po, panyo lang po meron, boss.
Cellphone mo to.
Opo.
Ito, wala kang wallet.
Wala po.
Wala! Wala! Di, oh, di, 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 wala, wala kang wallet, di ba? Ano ba iniisip mo?
Kala ko, gumaganon ka, boss eh.
Ay, hindi. Bibigyan kita, bibigyan kita ng sabi ko. Oh, bibigyan kita ng tatlong libo, ha? Amin na yung wallet, amin na yung kamay mo.
Nakakahiya naman.
Oh, isa, dalawa, oh, tatlo, ha?
Seryoso ba ito?
Oh, bibigyan kita, tapos cellphone mo to. Ang bihira ka naman, oh, mag-selfie tayo. Hindi naman kita ano eh. Wala naman akong gagawin sa yung ano, hindi mo, oh, mag-selfie tayo. Ba't umiyak ka? Oh, huwag kang umiyak ha. Di na ako, ha?
Salamat, boss. Malaking tulong na sa akin to, boss.
Oh. Ha?
Salamat. Salamat, boss.
Okay ka na lang, ha? Di na ako, ha?
Malaking tulong na to, boss. Salamat, boss. Salamat, boss. Salamat.
Sir! Sir! Diyan ka lang. Huwag kang ano, huwag kang tatakbo ha, huwag kang tatakbo. Huwag kang tatakbo, ikaw yung hinahanap ko. Matagal na kitang hinahanap ha. Cellphone mo to. Sigurado ka? Amin ang cellphone mo, amin ang cellphone mo. Sa'yo talaga to. iPhone to ah. Sa'yo to, no? Bag, bag. Sa'yo yung bag. Ang bira, parang lasing ka pa. Mukhang galing ka sa ano, galing ka sa inuman ah. Sigurado ka, bag mo to. Bubunut, bubunutan kita eh. Bubunutan kita ng kape eh. Alam mo, alam mo tong kape na to? Xanthone Gold Coffee Mix. Oh. Cellphone, cellphone pala to eh. Oh. Hawakan mo. Merienda ka doon oh. Oh. Ha? O, di na ako ha. Oh, sige. Masyado akong nervyoso eh.